Misteryo sa Wilderness Farm. <clears throat> Day eleven of Winter, Year two. Ang current funds ay one hundred eighty-five thousand six hundred seventy-two gold at ang total earnings ay five million one hundred twenty-three thousand eight hundred seventy-one gold. Naiwan natin yung ating uh, inumin dun sa loob ng mine. Kaya ang gagawin ko ay kukunin ko yun. <clears throat> Okay? Tayo gumising. Uy, si bookseller nandito ngayon sa Pelican Town. Ano ang weather report? Snow at tomorrow, sunny day sa Fern. Fortune teller. Ang fortune natin na yon, uh, the day is in our hands. Tapos, living off the land. He's, we're back again with another tip. Now, listen up. Catfish. Okay. Nakakuha na rin yata tayo ng ganun. Ay, dito merong isa. Sige, inom tayo ng isa dito. Tapos, <clears throat> may gagawin pala tayo. Ang gagawin pala natin eh yung mission. <laughs> May mission tayo. Where's the mission? Ayan o, oh, dalawa lang. seventy-nine na ilagay. So, gawin natin yung mission. Yun muna gawin natin. <clears throat> Although, pwede pala tayong maglagay ng mga ano, nito sa, anong pangalan nito? Sa lalagyan. <laughs> Dito. Lagay natin dito yung mga patatas. Patatas yan. Yun, doon. Mga patatas lagay natin sa one hundred na yung ating ano eh, preserve jars. No. Hindi natin niya kakainin. Lalagay natin sa ano. No. No. twenty-four. Oh. Ay, bakit ganito to? Yan. Buti nakita. And then, ito, ilagay natin dito. Itong cherry, pwede natin ilagay dito sa dryer. Cherry on top, cherry on top. <clears throat> O, may meron pa ditong patatas. Lagay din. Mag-iwan tayo ng tatlo. Lagyan natin ng patatas. Para naman meron tayong kikitain kasi mahal eh. Ang mahal ng binibenta ni ano?
Ni Wizard. No. Balik natin yung patatas. Actually, pwede din dito. Pwedeng kumuha tayo ng absolute vodka. <laughs> Absolute vodka. Ano yun eh? Yung vodka galing sa patatas. Ayan. <laughs> And then, lagay natin to rito. Ito naman, lagay natin dito. Bigay natin kay ano. Ay, wag natin <laughs> bigay. one hundred pala yon. Sayang. <laughs> Yan. Pwede bang ilagay muna to dito? twenty-one, oh. Ito, ito. one, two, three. Pwede nating ilagay sa dryer. Baka ito naman yung maiwan. Lagay natin sa dryer itong mga pat, ano, mga fruits. <clears throat> Para meron tayong kita. May dalawa pa doon. No. Sa dryer. Wala na rito. Dito meron ba? Ito sixteen, no? Ilan ba yon? Dalawa lang pala. Lagay natin dito sa dryer. Ay, meron pa sana doon na ano. Ah, lilito na yung ano natin. <clears throat> Ito, lagay natin dito. Minsan, maski hindi naman lahat punong-puno yung uh, ano natin, machine. Ang importante dyan yung mga high, high paying eh. Yun ang dapat mailagay sa machine. Yung mga maliliit na ano, hindi naman na, hindi na siya kawalan. <laughs> Kung as against, kunyari, two hundred gold, diba? Tapos as against, anong pangalan nito? one thousand gold. Siyempre, yung one thousand, yun, yun ang nakakapanghinayang. Ay, mali. Dapat dito pala para lahat na sabay-sabay siya. Oh. Tapos dito rin. Kasi sakop niya, ano eh, oh, tatlong rows. Tatlong rows yung sakop. Yan. Ganun. Dito ba? Hindi yata dito. Dito pa ganun na lang. O, di ba? <clears throat> Ito pa. Ito ba na ano lahat? Malaman ko na. <laughs> Dito.
Tsaka dito. Nabasa kaya natin lahat? Well, malalaman natin tomorrow. Ito pa pala, sus. Meron pa dito. Tsaka dito. Ngayon, kumuha tayong tubig. Ay, hindi. Kukuha lang ako ng tubig. Right click ba? Hindi. Left click pala yun. Left click. Left click yung ano. And then, we need to go. Hindi pa pala. Kailangan pa pala tayong mag ano, mag-harvest. Sa bagay maaga naman, no? Ano pa lang naman. eleven fifty. Ngayon ba si Marcelo nasa ano? Hindi ko na maalala. Ano ba yan? Ito, lagay natin dito. Yan. Tapos, maggawa tayo ng maraming wild seeds. <clears throat> At itanim natin lahat yung wild seeds. O, nandiyan naman si Marcelo hanggang, hanggang matutulog ka, nandun pa siya eh. <laughs> Hindi naman siya aalis dun sa ano niya, tindahan niya. Ayan. Ito. Tapos, basahin natin. Baka dito meron tayong ano. Wala. Wala pala tayong ano rito. Balik natin yung ano. Na-miss ko tuloy yung aking tsaa. Yung aking tsaa. Kukunin natin. Lagay natin dyan. Na-miss ko yung tsaa ko. Sana yun? Gawa ulit tayo. One, two, three. Pero baka pwede tayong gumawa ng coffee. Coffee na lang. Oh, pwede oh. Ito speed din to eh. May speed din. So, we'll just drink this coffee. Hindi ko na muna alisin yung ano, yung keso. Keso de bola. <laughs> Kasi wala nang ano eh, wala nang, wala na siyang lulugaran dun sa baba. Ay, hindi pa nga pala to ano. Akala ko ano na. Akala ko iridium na. <laughs> Snowy! Snowy! Oh, di ba? Ang cute naman ng Snowy. Ito, kailangan na. Nakakalimutan ko. Ngayon, ay mali. Pag ganun pala.
Yan. Ito, pagpalitin natin para hindi uh, papatay. Kasi napapatay yung ano eh. Pagka kumukuha ka ng harvest, ah, sa loob pala. Sa loob dito, tas sa loob yung ano, ayan. Tayo, nakatap, <laughs> natapakan ko pala. Ayan. So, ganyan lang. Dahil meron naman yung, meron na siyang tabla. Hindi na, na maski i-hoe natin, hindi siya lilipad o ano, maaalis. Ngayon, ating diligan lahat ng lupa na binungkal natin. <laughs> Ayan. Para mabilis yung kanyang tubo. Tubo siya agad, magmamature siya agad. Well, ano pa kaya pwede natin bilhin? With the money that we have, with the gold that we have. Thursday, baka pwede naman bumili. Hindi, bukas na lang kay Marnie. Bili tayo ng mga baka. Baka. Yan. Tapos ito pa, seventeen. Ay, ba yan? Lagi ko nakakalimutan na gold lang nga pala yan. Yun lang yung kanyang kapangyarihan. <laughs> Ganyan lang ang kanyang kapangyarihan. Ito ang ano, malupit. Tingnan mo. O, abot siya hanggang doon. <laughs> Bukas pala, bibili tayo kay Krobus ng ano. May bibilin tayo kay Krobus. Ay, ito rin pala, palitan natin. Kasi oh. Ay, ano ba yan? Lagay natin dito. Yan. Tapos yung scarecrow. Tapos sa likod niya, yung ano, ayan. Okay na ba yun nandito? Is everything okay? Yes. Okay na yan. Let's go. Para hindi tayo, ano, iiwan ko na yung hindi kailangan. Ano ba hindi kailangan dito? Ay, pwede tayong gumawa ng ano, oh. Meron tayong, pwede tayong gumawa ng, ano man pangalan nun? Ito, Life Elixir. Meron pang Monster Mask. Spray this on to draw more monsters out of hiding. Subukan natin. Huwag lang tayo mamatay, no? Oh no. Tapos, ilagay natin to rito. Tago na muna natin yung mga hindi natin kailangan. Ayan. So, ito yung mga kailangan natin.
Pwede ba tayong gumawa ng ano? Ng bomb? Oh, pwede. Pwede tayong gumawa. Tsaka ano, ito, gawa tayo nito. Lagay natin dito. Tapos, ito rin, no? Walo. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ayan. And then, ito. Isa. Lagay nga natin dun. At ito. Isa rin. Ito, lagay natin dito lagi sa second para hindi siya nakakagulo. Yan. Pag ganyan dapat yan. Kumuha tayo ng isa niyan. <clears throat> And then, uh, gumawa na rin tayo ng isa just in case maka-escape tayo. Tago natin. Meron pa yata ako dito na stairs. Meron pa ba? Oh yes. Ayan, inom na nga tayo ng isa. Ang bagal eh. Ay, hindi. Oh, may triple shot. Triple shot. Nako. Sana wag tayo mamatay. Oh, ang dami pala ditong forage. Tsaka na lang. I need the ano. Ay, dapat matapos ko na yun eh. Ayan no. Ayan. Nandiyan. Nakakainis. Ano pa yung kailangan natin? So, ngayon, inumin natin tong green tea. Kumain ulit tayo ng crab cakes. Tapos, spray natin to sa atin sarili. <laughs> Ano nangyari sa kanya? <laughs> Nakakatawa. Okay. <laughs> Ang pangit siguro, ang baho siguro nun. And then, we go to level seventy. Andyan yung mga ano eh. Ang dami ng monster. Ang kailangan ko hindi yun. Ito ang kailangan ko. Yan, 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 yan. Kailangan ko yung bones niya. <laughs> Yung bones niya. Layo tayo. Yan, di ba? Tapos, hindi pa tayo makakagawa. <laughs> Akala ko makakagawa na, hindi pa pala. So, dito tayo maglagay. Yan. Okay, makakagawa na. Yes, makakagawa na tayo ng bomb. So, yan. Yung mga bombs, pag nakakakuha ko sa cave, kumukuha ko, ginagawa kong bombs pala yung ores. Pero kung may gagawin naman na <clears throat> mga ano, pang crafting, binibili ko na lang lahat kay ano, kay pangalan yan, kay Clint, di ba? Kung kunyari kailangan mo na ngayon, ngayon, ngayon din. Ay, bakit pamukpok? Hala.
Siyempre, ang kailangan mo, kailangan mo na. Ang dami, oh. seventy-two pala sila. Naku, ayan pa yung ano. Ayan. Patay. Patay siya. Babalik-balik tayo dito para matapos na natin. Ito pa. Oh, patay. Ngayon, kunin natin to. Yan. Nakailan na ba tayo? seventy-two, no? seventy-two. So, <clears throat> what's this? Sus, wala naman panama yan. Eh, sixty and at eighty yung damage nito. Ito, twenty to thirty. Aha, ano pa? So, nakasampu na tayo. <clears throat> Sampu pa lang. Ito pa isa. Oh. Sana marami tayong makuha. Wala na ba? Dapat, ano, teka. Para alam ko kung ilan na yung nakukuha. Sa, ito pala yung dapat nandyan, di ba? Ito, hindi. Dito. Hindi naman ako siguro mamamatay. <laughs> Hopefully. Yan, lagay natin dito. Yan. Tapos patayin natin to. And then, let's make more bombs. Isa lang. <laughs> Isa lang pala. Akala ko marami. Baba tayo. Baka meron pa rito. Wala eh. Walang ano. Iisa. Tsaka yung ghost. The ghost. Oh, merong ano. Ano yun? Ghost fish. Lagay natin to rito. Ito, kuha tayo. seventy-two yung kaninang madami. Bababa tayo ulit dun. Kinukuha ko lang itong mga makukuha dito. Dapat ganyan na lang, mabilisan eh. Kasi kung ipapalakol mo pa yan, ako, hindi ka matatapos. Baka tapos na yung mission, di mo pa natatapos yung ano. And then, we need to go back. Pagka nag seventy-five, seventy-five, pwede na tayong pumunta ulit dun sa... Asa na? Wala. Walang tao dito. <laughs> Wala skeleton. So, balik tayo sa seventy. Sa seventy-two yun, no? seventy-one. seventy, seventy-one. Wala rin. Buti nandun pa yung hagdanan. Okay. Ito dito marami, oh. Sana matapos natin yung ano, mission.
Hindi, yung ano, wow, what's that? It's a monster compendium. Teka, basahin natin. Reading this will grant some combat. Oo, kasi kailangan ko. You got some new ideas. Naku, sana. Umano na yung combat natin. Pagka nasukdulan na yung combat natin, makakapasok na tayo dun sa ano ni Lolo. <clears throat> Inumin natin to. Ayan, para pag kinain natin to yung sukdulan naman, di ba? And then, to mga, ang dami oh. Dapat pala talaga ganun ang gagawin. Uy, sakit no, no, binatuhan tayo. Ano ba yung binabato sa atin? <laughs> Oh, fragment. Okay. So, ito, lagay natin dito. Oh! <laughs> Ayan. Ala, binabatuhan tayo na kung ano-ano. Nandito tayo. And then, makakagawa pa ba kami? Yes. Ito ah. Ito i-ano natin yan. <clears throat> Wala na. Wala na ba? Ayun pa. Tsaka ano, diamond oh. Naalala ko magdadala tayo ng diamond dun sa ano, dun sa volcano. Para makuha natin yung, wow! Meron tayong something. Slayer daw. Natapos na ba natin? fifty-two. Balik ulit tayo. Gusto ko matapos to ngayong araw. fifty-two. Kailangan matapos to by hook or by crook. seventy. Tingnan natin. Sana nandito. Oh no. Ano ba yan? Diba? Wala naman tayo nakuha. Ano ba yan? Dito. Oo, pinaano. Tingnan mo ginagawa ng mga salbahe na to. <laughs> Ano ba yan? Ayan. twelve ano na. Layo, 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 layo. Ah. Dito pa oh. Merong ano rito. Tayo. Okay, seventy-two, seventy-two. Ayan. Ay, sus naman, di ba? Ang galing. Naipit pa. Hala, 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 hala.
Yan. Inom tayo ulit. Tapos, crab cakes. Paubos na yung crab cakes natin. Buti na lang marunong tayo gumawa. Ito pa. Yan. Maganda yung magkakatabi sila para mabilis. Ayan. Mabilis din tayo <laughs> mamatay pagka hindi natin sila napatay. Unahin natin skeleton. Skeleton. Ah! <laughs> Sus! Ayun pa. Ayun mga skeleton. Ah! Nakatulog na siya. Nahandusay. <laughs> Pero hindi naman tayo namatay. Wow, level nine combat. So, makakagawa tayo ng iridium band at saka squid ink ravioli. Plus five ang H P natin, yung health na dagdagan. Dagdagan tayo. Very nice. So, sa day eleven of winter year two, ang kinita natin ay four hundred forty-six gold. Pwede na. <laughs>